Hi guys!
Hello! Yan, papasyal kami sa kubo-kubo dito. Oh. Ayan yung bahay na yan.
Ayan o, may makulit kaming aso.
Ayan, si aso namin.
Boy.
Ayan, papasyalan natin yung kubo-kubo dito na wala nang tao. Ngayon, maraming anay.
Ang laki pa nga ng bahay ng ano dito na to.
Ayan, pasyalan natin.
Oh. Papa. Ayan po. Malaki na po.
So, ito, andito na tayo. Ayan, oh, sayang nga oh. Ang ganda-ganda pa nito pero napabayaan dahil nga yung nakatira dito noon umalis. Ayan, nag-iba siya ng bahay, umalis siya sa bali, nangangamuhan siya rito ngayon, umalis siya. Buhat nga nang nilipat yung mga manok nila. Ngayon may iba na namang mga tao rito. Hindi naman napupuntahan to. Ito. Papansin nyo ayan oh, mga sinira na ng anay. Meron din tayong mga ano, pantanggal ng anay, mga pampatay ng anay. Termite o kaya yung Solignum.
Hoy! Kita dyan.
Yan. Ayan guys, so papansin nyo, sira na oh. Sayang. Oh, yeah. So meron din ako nakita dito. Isang bahay ng anay. Ayan oh.
Putulin mo nga. Putulin mo to.
Laking bahay oh. Ngayon, ang gagawin natin dyan, papakain natin sa alaga natin.
Itakin mo. Mga manok.
Ah, mga manok.
Mga manok, may mga manok po kami.
Angel, say hi.
Hi. Dami.
Yan.
Tsaka rabbit.
Ayun mo, Angel. And tatanggalin natin siya. Papakain natin sa manok to. Ayun, papansin nyo to, may mga anay talaga siya oh. Ito yung mga anay. Ito yung mga problema na sa ano, sa mga kahoy lang yung bahay, sa kawayan, yan. Dito sa ano, sa Bataan, maraming anay na ganito. Yung mga problema ng mga kahoy.
Kaya, sirain natin to.
Yan. Wag ah. Yan. Hop, ya.
Itak.
Tanggalin natin siya. <clears throat> On.
Ayun. Uy!
Malaki.
Ang laki.
<laughs>
Tignan.
Kunin, kunin.
Ang laki.
Ano niya oh, yung mga anay oh. Ito yung mga eggs niya oh. Ayun, grabe yung mga anay, ayan yung mga queen nila.
Ayan.
Makita ko ba yung malaking anay na to, tito?
So, ayan. Ah, nakita nga eh. So, ang laki oh. Pagkain ng, pwede to sa mga pagkain ng manok. Ayan, pwede natin papakain natin yan mamaya. So, makikita nyo paano nila kainin.
A few moments later.
Oh, yan guys, ito na yung anay na kinuha natin kanina oh. Ang laki.
Ano?
Ayan.
Ah, kakainin na na marami na.
So, ayan, papakain natin sa alaga nating manok.
Pakain na, kumakain na naman tong isa na to eh.
So, ayan.
Taba-taba.
<coughs> Laki niya oh.
Laki ng anay oh. Tuka na ka.
Ito talaga yung problema sa ano eh, sa mga kahoy yung bahay eh.
Tuka-tuka na kayo. Tuka-tuka na.
Yan, pag hindi naalagaan, hindi natin nabisita mga ilang taon, mapapansin nyo, ganito na kalaki yung bahay ng anay.
Tuka-tuka na.
Kaya papakain natin sa manok. So ito, ayan, yung ano, pakain natin yung anay.
Tayo, tignan mo oh.
Papakain natin yung anay sa manok. Ayan, ang daing nila oh.
Kaya nga. Dito ako din.
Saan?
Diyan.
Wait lang, baka maano ka pa. Ayan oh, tae. Ah, mataga mo ko. Ayan, magsisilapitan niya pag kumano na.
Bakit tubig?
So, ayan na sila, nagsisilapitan na sila. Ayan, ito yung mga alaga nating Rhode Island na manok.
Ayun na,
Ayan, dati maliliit pa lang sila eh. Di ba napansin niyo yung huli yung vlog namin nun? Ayan lang. Yan, kumakain na sila. Ayan, ubusin nila yan. At di pa sila lumalapit. Iba hindi pa lumalapit, pero mamaya lalapit yung mga yan.
Hala, ang galing!
So yan, kinakain na nila. Hoop, yeah.
Ito, yung mabait yun eh. Wag mo na ano yun. Doon nga tayo. Dito.
<clears throat> Ah, laki na ito oh. Sige, kain.
Kain lang. Maganda nga yan eh. Ako mag-video to.
Yan.
Nahihiya pa yung iba eh. Wag ah.
Mamaya uli.
Ay.
Patayin ko yung mga manok na yun.
Ano ba dito? Sa kabila lang, Angel. Sa kabila.
Tita?
Doon sa kabila.
Tita?
Hindi, doon sa may pinagtabasan ko.
Tita?
Yan. So, ayan, kinakain nila yung anay, oh. Oh, tama na. Kaya na yan. Kaya maubos yan.
Hindi nila mauubos to. Ubusin nyo yan.
Ito yung mga last video ko noon, yung mapansin niyo yung mga binidyo ko na sisiw noon na sa kulungan, ay malalaki na sila ngayon. Uy. <laughs> Bulag. May sipon ata tong isang to, oh. May katarata yung mata. <laughs> Ah, tapos ito isa, oh, laki. Ang Godzilla, eh, oh. So, andun na yung tandang nun na maliliit pa lang noon. Ngayon, malalaki na. Ayan. Ito, Black Australorp. Ito, laki.
Hello guys! Ayan na!
Ayan, ubos na.
Ubos na nila!
<laughs> Ano yung mula ulit isa? Ang laki, oh.
Ay!
Ito, nauubos na nila, oh. Pare, lagyan ulit natin na kay Angel. Yan. <clears throat> Saglit lang nila maubos yan. Ang kalalaki ng mga yan, oh. Ganyan lang naman. Yan. Pukpukin mo lang ng pukpukin ito hanggang sa lumabas yung mga anay.
Hindi nila kinakain yung bahay ng anay, tito?
Ba?
Ha? Hindi nila kinakain yung bahay ng anay?
Hindi ah, yung anay lang ang kinakain nila. Against the light. Yan, yan. Ito, ang babae na yan, napakahilig sa manok. <laughs> Manang-mana sa lolo eh, oh. Yan. Sige, ubusin nyo yan. Kasi mabusog kayo.
Oy!
Ayan oh, dami oh.
Tutukain mo ako, tukain ka nito eh.
Oh. Grabe yung dami ng anay na yan oh.
Ano mukha ko, kasi mukha mo. Eh, ah!
Pasyalan natin yung mga itlogan nila dito. Meron na kayang mga itlog? Aba. Yung mga nakakulong pa pala. Uy, isa lang.
Ayan oh. Diyan yung manok ko dito.
Saan?
Oo, wait.
Oh, dahi oh.
Lalaki. To, kakakuha ko lang sa labas oh.
Sige, katayin mo na yan.
I know!
<clears throat> Ay, nakasarado. <laughs> Nakasarado na bukas.
I know where we can go. I know where we can go. And it's only you.